Yan nyo guys Nakahuli siya oh Silapia Baplis lang konti Sa so, ulo Oh sa laki nya diba Nasa loob lang ako ng sasakyan nito Oh kuya Maniniwala ka na diba Tama ako Ewan ko Gano kalaki to Higit ka eh kulay yung pink eh Kumalong to manin yung tilapia yon. Sana wag maputol Napakanipis pa naman ng tali Oh shout out Siguro alya to man ni. Itawang ko muna yung ano dito, yung ergang ko guys. Oops, dandan, carbon lodi pa naman. Ituran nyo. Maragurugul ini bossing. Eh sama puputot ne Sin muna natin. Tilapia ya, siguro ini. Wo. Kunto ni ini. Kain ni ini. Eh sama puputot. Norne kaya dela. Oh. Kabaka taling gisa no. Ah ini malapit nya mo, kune, ko ni. Ate la Malapad ja bossing. Ay malapad japin. Ay yan ah. Oops, rarapit pet siya, guys. Lawen ye. oita ta. Lubya ta wo. Makalubya rodi tak yamu atami mi Ganyan guys, pinkyo Oh, biglang tane. Ruin ko po lapad na po. Lapad na guys. Lawin niya Lapad na. Ani na gan ni RSM. Lapad na. Oh. Bossing. oh. <laughs> lapad na oh. Oh. Buntok pa mo, five finger na Karitak na mi turan bossing. Ditak yan ditak mi o. Oh. Solid. Ha? Ah. Shout out, shout out. Pink. atinyang niyang kaya ini bossing. Salamat. O oh, bossing, atin niyang kaya ini. Oh, <laughs> lapad na po. <laughs> bossing. Oh, <laughs> <laughs> Papalto na lang. <laughs> o. Oh. Boya meto na master ba. Manipis mo, lain me. Ini yang kai. Oh, konti lang, bala mo itan dati. Bagus lina alam ko ne. Na. Dagul na. Ini ko ne Oh di pagkrito nang na kerita ko. Oh. Makapasubsob bagus kaya ni kinahito. Mm, Shadow 'yung mala malalam. Malalim 'yung masyado. Oh. Solid. 100. 100 <laughs> guys. Kanyaman pagiramdam. Makalukluk <laughs> Makaluklok mo 'yung piano, oh. makabuklak larang pasbol. At exactly. tingnan eh, kaya babe ini bossing. Wow. <laughs> wow. Ayan, kaya naman. Tayo man pala Sabi na ako, sabi.